Isaksak mo na rin yung isa. Testing natin yung bagong bigay ng supplier. Tanggalin mo na rin yung buhol na yun para madali na mamaya. Okay ba? Eh, oh, nangyari? Hindi kinaya ng circuit breaker. Tol, di ba dapat sa genset kinakabit yan?
Sorry, tol, nawala sa isip ko.
Alam mo, naninibago ako sa'yo. Lagi ka namang focus sa trabaho pero now, you seem distracted. Ano nangyari? Problema ka ba?
Halika. Halika.
Bakit? Ano?
Umupo ka. Jeff, si Shaira buntis.
Ha?
Tapos ang sabi niya, ako daw yung ama.
Teka, paano ba nangyari yun? Di ba sinabi mo sa akin you stopped sleeping with Shaira simula nung makabalik si Christy?
Alam ko, pero there's this one night na lasing na lasing ako kasi nag-away kami ni Christy. Doon ako natulog sa bahay namin ni Shaira. Pero wala kasi akong maalala nung gabing yun. Pero oo, posible siguro na may nangyari sa amin. Hindi ko na alam, tol.
Alam ba ito ng asawa mo?
Hindi ko ito pwedeng sabihin sa kanya hanggang di ko napapatunayan na ako nga yung ama ng batang yun. Hindi sa ginajudge ko si Shaira. Paano kung sino-sino pang lalaki ipinapasok niya doon nung simula nung wala ako? Hindi naman natin alam eh.
Ilang months na buntis si Shaira?
2 months daw. 2 months na daw siyang buntis. Bakit?
Wala. Curious lang ako. Brian,
Bakit mo ba ako pinapunta dito, Jeff? Ano bang napaka-importante mong kailangan sabihin na hindi mo na lang masabi sa phone? You have 2 minutes to say it to me dahil may lakad pa kami ng kuya mo.
buntis ka daw. Nabalitaan ko kay Jordan. Is it true? 2 months na ang baby?
Ano ba to, Jeff? Interrogation? Alam mo kung pinagdududahan mo ako kagaya ng kuya mo, kung gusto mo makakita ng sonogram picture, I'll be glad to show it to you.
Shai naman, sabihin mo na lang yung totoo. 2 months ka nang buntis.
Yes. It's true. So? Why do you care?
It's been 2 months since nung nag-sex tayong dalawa. Shai, what if baby ko yan?